Tuwing unang Wednesday ng November, ginugunita sa buong mundo ang International Stress Awareness Week. At ngayong taon nga, nakatuon ang selebrasyon sa kampanya upang mabawasan ang stress at mapaganda ang overall well-being. Binibigyang diin nito ang halaga ng emotional management at pagkakaroon ng mabuting mental health services. Ano nga ba ang stress? Ito ang natural na reaksyon ng katawan sa mga nakikitang pagbabanta, panganib o emosyonal na pressure. Kapag nakakaranas ka ng stressful na araw, bilang tugon, ang iyong katawan ay naglalabas ng ilang partikular na hormones kabilang ang cortisol at adrenaline. Ang mga neurochemical na ito ay bahagyang responsable para sa tugon na fight, flight, or freeze na kadalasang nagreresulta mula sa karanasan o pagdama ng takot o panganib. Narito ang ilan sa mga stress reduction techniques para sa mas mabuting mental health. Una, deep breathing. Breathe in for five seconds at i-hold ng apat na segundo. Breathe out ng five seconds at i-hold ulit ito ng apat na segundo at ulit-ulitin ang exercise. Pangalawa, practice good sleep hygiene. Iwasan ang mga devices bago matulog. Patayin o idilim ang ilaw. Siguraduhing malinis ang kapaligiran ng tutulugan. At huwag kumain ng matamis o uminom ng kape bago matulog. Pangatlo, eat healthy foods. Maaari din kumonsulta sa nutritionist para sa mga mas epektibong pagbabago ng eating habits. Pang-apat, learn self-soothing techniques. Mag-isip ng mga activities na pwedeng gawin para i-engage ang five senses to ground yourself in the present moment. Tulad ng pagpahid ng lotion para sa sense of touch, pag-light ng scented candles para sa sense of smell, pagkain ng favorite food sa taste, pagtingin ng magagandang photos sa sight, at pakikinig ng magandang music sa hearing. Panlima, magsulat sa journal. Ayon sa mga pag-aaral, isang mabuting practice ang pagsusulat sa journal upang maibsan ang mabigat na dinaramdam at makatulong i-improve ang mood at emotions. Pang-anim, build social connections. Isa sa pinakamabuting paraan ay ang pagkakaroon ng mapagsasabihan kaya bumuo ng magandang social connections. At pangpito, kumonsulta sa therapist. Maaaring saglit lang ang stress sa ating paningin, ngunit pag ito'y patuloy na nararamdaman ay maaaring magresulta sa mas mabigat na karamdaman, kaya huwag itong baliwalain.
Tama naman.
Oo, kasi nga International Stress Awareness Week ngayon, mga ka-M B, wag nating hahayaang tayo ay ma-stress.
Mm.
At isang paraan upang hindi ma-stress, alam mo kung ano? Mag-shopping. <laughs> Diyos! Alam mo yan!
Hoy! Huwag naman muna. Oo, hintayin ko pa yung sale.
<laughs>
Mag-eleven eleven na kasi. Ko talaga, Madam Bea, pinaalala mo na naman. Diyos ko.
Oo, at isa rin sa napakagandang pantanggal ng stress talaga yung mag-design-design, manahi-nahi.
Oo.
Di ba tama, Harriet?
Yes.
Yes po.
O, an- ano yung, ano yung relaxation that you get from, uh, sewing and designing?
Parang mas nalalabas po kasi yung pagod ko ngayon. Imbes na mas mapagod kasi ako, parang mas nare-release yung pagod ko kaysa sa mas mapagod.
Yung enerhiya, ano? Oo, kasi, kasi kailangan talaga natin yan.
Oo.
Ikaw, ano ang stress reliever mo, Jethro?
Mm.
Yun. Ah, una sa kwan, I'm proud to say that I'm a busker, cosplayer.
Oo.
Isa yon at saka mahilig din akong kumanta doon.
Mm.
More on arts din kaya.
Ah, kaya
<laughs>
Kaya magkaano, dahil isang oo, sinasabi ko sa'yo, Madam Bea.
magka-jive kayo. Kasi kung hindi nyo po alam, ay, ayokong sabihin. Sa susunod, oo, hindi ko sasabihin talaga, pero malalaman natin kung anong sikreto ni Jethro sa mga susunod na araw.
Oo. Ito talaga. Oo.
Aalamin natin yan, kaya kailangan yung antabayanan dito sa Morning Balitaktakan.
Natin yan.